KINBEN Book five, Chapter sixteen. Matapos ang opening ceremony ng Mimaropa League, ay sa isang mall sa Puerto Princesa nagdiretso ang team ng Calapan. Hinintay nga lang muna nila si Ricky dahil may pinuntahan ito sandali. Pumunta rin muna sila sa hotel para magpalit ng damit matapos iyon. Isang sakay lang din nga sa jeep ang biyahe papunta roon at bumaba na nga sila sa harapan ng Robinsons Mall makalipas ang ilang minuto. Mayroong ganito sa Calapan kaso supermarket lang at department store na under sa pangalan nito ang makikita roon. Pagpasok nga nila sa loob ay makikita kaagad ang ngiti sa labi ni Shaquille dahil ito ang unang beses niyang makapasok sa ganito kalaking bilihan. Si Marky nga ay napangiti na lang sa reaksyon ng batang ito. Nilapitan niya ito at inakbayan. Enjoyin mo lang ang nakikita mo. Mamaya after natin kumain, mamamasyal tayo. Wika ni Marky at si Shaquille naman ay napangiti na medyo nahihiya. Natutuwa nga siya sa kanyang kuya Marky dahil tama ang unang impresyon niya rito nang sumali siya sa team ng Pola na mabait ito at itinatago lang nito iyon sa marami. Sa salamat kuya. Pwede kayong mamasyal after kumain. Basta bumalik kayo sa hotel bago mag nine p m Sabi naman ni Isaiah nang tumingin sa oras. At nang marinig ito ni Nabaron ay napangiti agad ang mga ito. Sa food court area nga sila nagdiretso at nang makahanap sila ng pwesto ay nagpresenta na si Mover na ilista ang gusto nilang pagkain para ilan na lang daw silang o-order. Kanya-kanya na nga rin agad sila ng libot ng tingin sa mga stalls na naroon. Napakarami raw pamimilian at sa hindi kalayuan ay may mga fast food chains din na wala sa Calapan. Nagpakabusog ang ilan sa kanila ng gabing iyon, habang ang ilan naman ay sakto lang ang kinain gaya ni Ricky at ni Carlo. Matapos nga uminom ni Coach Isaiah ng tubig ay napatingin siya sa kanyang mga players. Palagay ba ninyo, matatalo ba natin ang kalaban bukas? Tanong niya na sandaling nagpabago ng atmosfera sa kanilang lamesa. Kinuha ko na ang detalye ng kanilang lineup at hindi lang si Lastimosa ang dapat ninyong bantayan. Ang three positions nila ang nagmamando sa opensa. Siguro sa four at five ay hindi tayo mamomroblema pero kailangan ninyong makipagsabayan sa bilis ng mga players nila. Sina Gomez at Gamboa ang duo guards nila at nagawa nilang makipagsabayan kina Ramirez based sa nakuha kong video copy ng exhibition nila.
G G Brothers, ito ang tawag sa kanila ng mga fans nila. Sabi naman ni Mover sa mga kasamahan niyang seryoso lang na nakikinig. Si Maki nga habang nagtitinga ng ngipin ay nag-iisip ng mga posibilidad na mangyayari bukas sa laban. Sigurado raw siyang hindi ito madali, kagaya ni noong exhibition game nila laban sa Batangas team. Pero mas lalong hindi ito magiging madali dahil official game na ito. Pare-pareho lang kaming gustong manalo. Wika nga sa isip ni Maki na napatingin naman sa nasa tapat niyang si Ricky. Hindi kami pwedeng matalo kung gusto kong maging maganda ang kalalabasan ng unang liga na sinalihan namin. Dagdag pa niya sa sarili at napatingin din siya kay Coach Isaiah. Coach, ako na ang bahalang tumapat kay Kyle Lastimosa. Kaibigan ko ang isang iyon at medyo alam ko ang kanyang galawan kahit papaano. Napaseryoso agad ang ilan sa narinig na iyon mula kay Maki. Si Mover nga ay napatanong agad dito kung nakalaban na niya itong maglaro at kung ganoon din ba si Kyrie. Tumango si Maki. Isa si Kyle sa mga nagagawa akong talunin sa one on one pero minsan natatalo ko rin siya. Kalmado niyang sagot. Hindi ko pa nakakalaro si Kyrie. Dagdag pa niya at parang nagbigay ito ng lalong kaseryosohan sa kanilang kupunan. Maging si Carlo nga ay napatingin din kay Maki nang sabihin nitong natatalo rin ito ni Kyle Lastimosa. Tatlong beses pa lang ako nananalo sa sampung one-on-one game namin ni Romero this training at hindi biro ang talunin siya. Isip-isip ni Carlo na bigla ring naging curious kung gaano ba talaga kahusay ang kakambal ni Kyrie Lastimosa. Lastimosa, samantalang ako bahagya ng manalo kay Kuya Maki kapag nilalabanan siya ng one-on-one. Wika naman ni Ricky sa sarili habang nilalaro-laro ang munting mumo ng kanin na natira sa kanyang plato gamit ang tinidor. Napatingin nga rin sandali si Ricky sa iba pang mesa sa food court ng mall at nakita niyang hindi lang sila ang players na narito. May ilang namukhaan siyang nakita niya kanina sa opening ceremony. Bigla nga rin niyang naalala ang kapatid ni Rare Marquez na si Jaron. Iniimbita nga siya nito sa kanilang bahay para makipaglaro ng basketball. Napangiti nga siya kanina nang ipakilala ito ni Rare dahil nakasuot pa ito ng Mansalay jersey niya. Bago ka nitong idol sir, eh pasensya ka na. Hindi ko kayang i-turn down ang kanyang request na ipakilala siya sa iyo. Dagdag pa nga ni Rare na katabi ang kanyang kapatid habang nakaakbay ito sa kanya na parang nahihiya kay Ricky. May ibinulong nga ito kay Rare pero pakinig pa rin ito ni Ricky. Gusto nitong pumunta siya sa bahay ng mga ito para makipaglaro ng basketball. Hindi nga alam ng binata ang isasagot pero nang makita niya ang nakakatuwang ekspresyon ng kapatid ng team captain ng Divers, ay sino ba naman daw siya para tanggihan ito? Sige, pupunta ako sa inyo kinabukasan after ng game bukas. Nakangiting wika ni Ricky at nang sabihin ito ni Rare sa kanyang kapatid na nahihiya pa rin ay agad itong napangiti ng patago.
Approve na, huwag ka nang makulit sa akin. Natatawang wika naman ni Rare at tumango naman ang kanyang kapatid na nakahawak sa kanyang braso. Matapos iyon ay nagkapalitan din sina Ricky at Rare ng numbers para kakaunin na lang daw niya si Mendez sa araw ng kanilang usapan. Nagpatuloy naman ang kaunting usapan nila sa food court ng mall hanggang tumayo na nga si Isaiah at ganoon din ang kanyang dalawang assistants. Nagpaalam na ito sa kanyang mga players at sinabing babalik na siya ng hotel para magpahinga. Hindi na ako bata gaya ninyo, kaya mas gusto ko ang magpahinga. Bumalik kayo ng hindi lalampas ng nine p m. Mover, ikaw na ang bahala sa mga iyan. Paalala pa nga ni Coach Isaiah at tumango naman si Flores nang marinig iyon. Kasunod nga ng tatlo ay nagpaalam din si Dre na babalik na rin siya ng hotel upang magpahinga ng maaga. At sumunod naman dito si Carlo at nais pa nga sanang tawagin ni Ricky ang dalawa kaso naisip niyang baka ayaw ng mga ito na sumama sa kanila. Kahit nakakalaro ni Kuya Maki si Carlo, ilang pa rin silang makipagkaibigan sa amin. Nasabi na nga lang ni Ricky sa sarili at siguro raw ay magiging okay rin ang dalawa sa kanila sa oras na matapos ang Mimaropa League. Sana, para raw maging maganda ang chemistry ng team nila. Nagsimula na nga maglibot ang mga ito sa mall. May kanya-kanya na nga rin sila ng gustong puntahan na naging dahilan upang magkahiwa-hiwalay sila na hindi ikinatuwa ni Mover dahil ang pagkakaalam niya ay sama-sama silang mag-iikot. Masyadong pansinin tayo, Mover. Mas maganda magkakalayo tayo. Masyado tayong expose. Sabi nga ni Tristan na kina Marky at Shaquille sasama. Si Mover naman ay hindi na rin napigilan sina Baron, Martin at Larry na umalis na lang bigla. Kina Sir Marky ako sasama. Bigla namang sabi ng nakapamulsang si Maki na humabol agad kina Tristan. Habang si Ricky naman na gusto sanang mamili ng sasamahan sa dalawang naunang grupo ay napangiti na lang dahil naiwan sina Marlon at Mover sa tapat niya. Ang iniisip ko ay sina Baron. Baka kung anong kalokohan ang gawin nila ah. Nawika na nga lang ni Mover at si Ricky naman ay ngumiti na lang dito. Huwag kang mag-alala sir. Hindi naman siguro gagawa ng kalokohan dito ang mga iyon. Ang maganda pa ay maglibot na lang din tayo. Wika ni Ricky na wala nang ang choice kundi ang samahan ng dalawa. Nagtanong pa nga siya sa kanyang kuya Marlon kung okay lang ba ito dahil kasalukuyan itong may tinatanaw sa kung saan. Mag-check na lang tayo ng shoes doon sa store na iyon. Mukhang maraming brand choices doon. Wika nga ni Mover na napaturo sa isang malaking bilihan ng sapatos sa hindi kalayuan. Si Marlon naman ay sinabing okay siya kay Ricky at sa paglakad ng tatlo ay may ilang mga mata na palang nakatingin sa kanila ng oras na iyon.
Siya pala iyong maliit na player ng Calapan. Anong gagawin noon sa court? Wika nga ng isang lalaking nakasuot ng oversized shirt at may tatak na kung ano sa harapan. At ang kasama naman itong kasalukuyang nakatingin sa kabilang direksyon ay napaseryoso nang marinig iyon. Huwag kayong magbase sa height niya kasi kung lalabanan ninyo iyon ay baka wala kayong magawa. Seryoso ang winika ng lalaking naka-plain black shirt at maong shorts na sinamahan ng tsinelas sa paa. Ganoon ba, Boss Calvin? Tingnan nga namin bukas sa game nila. Dapat sana boss ay nagkaroon kayo ng game bukas para sana masaya. Sambit na nga lang noong isang barkada ni Calvin Barrientos. Makikita naman si Calvin na napaseryoso nang may dalawang matangkad na lalaki ang tinamaan ng kanyang paningin. Nang mapansin naman ito ng dalawa niyang kasama ay napalunok sila dahil kilala nila ang mga ito. Sina Derek Soco at Reggie Aguilar, boss. Sabi nga ng isang kasama ni Calvin. Makikita naman ang marahang pag-umis ng labi ng binata at habang nakapamulsa ay nagsimula na rin siyang maglakad dahil plano na niyang umuwi. Sa pagsasalubong ng tatlo ay agad na nagbago ang datingan ng mga ito, lalo na si Reggie. Good luck sa game ninyo bukas. Mahinang wika ni Calvin habang ang mga kasama naman niya ay napalunok dahil parang magpapang-away raw ang bossing nila at si Reggie Aguilar kung pagmamasdan. Baka matalo pa kayo. Pasaring pa nga ni Calvin na agad namang nirespondihan ni Reggie ng isang ngiti na parang hindi magpapatalo. Oriental Mindoro lang ang kalaban namin. Wala lang sa amin iyon. Sabi nga ni Reggie habang seryosong nakatingin kay Calvin. Magmula kasi nang mabuo ang Puerto Princesa team ay mas lalong naging mainit ang dugo ng dalawa sa isa't isa. Gusto nila ay palaging may kompetensya sa kanila at parang wala lang naman ito kay Derek na dito rin lumaki sa kapital ng Palawan. Kung iniisip mong natalo ninyo kami noong exhibition game kaya ganyan ka na magsalita, baka nakakalimutan mo. Wala si team captain noong naglaban tayo. Dagdag pa nga ni Reggie na ikinatawa naman ni Calvin na sinundan ng biglang pagseryoso. Eh ano naman, para sa akin talo pa rin iyon. Nag-effort ka pa rin manalo. Nag-effort pa rin kayong matalo kami kahit kulang kayo. Sambit ni Calvin na hindi man lang takot sa kung anong mangyayari rito sa loob ng mall. Si Reggie nga ay napakuyom ng kamao kaso biglang nagsalita si Derek para pahupain ang tensyon na nararamdaman niya mula sa dalawang ito. Tama na Reggie, gutom na ako. Sa laban na lang natin sa kanila mo ilabas ang inis sa kanya. Kalmadong wika ni Derek na nagsimula na muling maglakad. Masyado kaya tang yumabang lalo, Barrientos. Don't worry, when our team play against each other in this league, ipapakita ko sa mga manonood kung sino ba ang tunay na representative ng Palawan. Wika nga ni Derek na parang gusto ring banata ng hindi maganda si Calvin. Kaso nagtimpi lang siya upang matapos na ito.
Ang mga kasama nga ni Calvin ay napabuntong hininga na lang dahil wala raw nangyari. Bigla kasi nilang naalala ang mainit na exhibition game na naganap noong nakaraan dito sa Palawan. Kamuntikan na nga magsuntukan sina Aguilar at Barrientos dahil sa walang tigil na trash talkan sa loob ng court. Samantala, mula naman sa loob ng isang gaming area sa loob ng mall ay makikita nga sina Larry at Baron na naglalaro ng video game na Tekken. Maririnig nga ang yabang ng dalawa habang naglalaro na halos masira na ang buttons dahil sa madiin nilang pagpindot dito. Bulok mong maglaro. Champion ako sa arcade doon sa Canubing noong bata pa ako. Pagyayabang ni Baron kay Larry. Makikita ngang pinagsusuntok ng matanda niyang karakter ang pamato ni Dison na isa namang kahoy ang itsura. Walang ganoon, sabi naman sa isip ni Martin na sandaling napaikot ang tingin sa paligid. Sa dulo nga, sa may area ng basketball arcades ay may nakita siyang tatlong kalalakihan na alam niyang nakita na niya kanina sa opening ceremony. Mga players ng Occidental. Sila ang makakalaban namin bukas. Kung sa bagay, wala nga namang mall sa kanila kaya siguro ganito sila katuwa na mamasyal dito. Dagdag pa niya sa sarili at nakarinig na lang siya ng salitang K O mula sa pinaglalaruan ng dalawa niyang kasama. Bulok, champion ba iyan? Hindi ka na nakasagot sa combo ng pamato ko. Sabi naman ni Dison na inilingan pa si Baron na medyo napapahigpit naman ang hawak sa controller na maliit sa harapan nito. Pangit yata itong napaglaruan ko. Hindi gumagana ang pindutan. Palusot naman ni Baron na tinawanan agad ni Larry. Kung titingnan nga ay parang bata ang dalawang malaking tao na ito na nakaupo sa harapan ng video arcades. Palusot ka pa, umalis ka na dyan. Si Martin na ang lalabanan ko. Sabi nga ni Larry, kaso bigla silang nakarinig ng hiyawan sa dulo sa may basketball area ng lugar. Pagkakita nga ni Baron doon ay agad siyang napatayo at si Martin naman ay mukhang alam na ang mangyayari. Habang masaya nagpapagalingan sina Vincent Gomez, Mark Venturina at Julius Gamboa sa basketball arcade ay bigla namang may isang dumating na isang lalaking matangkad sa tabi nila. Naghulog ito ng token at sa pagbaba ng bola ay dito na nga napaseryoso ang mga ito. Si Cimeron, bulalas agad ni Venturina at doon na nga mayabang na sinimulan ni Baron ang pagpapashoot sa basket ng mabilis at walang sablay. Diyan magaling si Baron. Halos lahat ng record doon sa basketball arcade sa Centro Mall sa Calapan ay kanya. Sambit naman ni Martin kay Larry na medyo nagulat sa ginagawa ni Baron. Akala ko nga ay di yan kanya hahamunin. Nang matapos ni Baron ng oras ay makikitang na-break na niya ang record sa kanyang pinaglaruan. Nagpagpag pa nga ito ng palad sabay tingin sa mga taga-Occidental Mindoro. Easy, wala bang ganyan sa Oxy? Mayabang na wika ni Baron na ikinailing agad ni Martin. At kapag dyan siya naglaro ay asahan mo na ang pagtaas ng kanyang kayabangan. Mahinang wika ni Martin kay Larry na napangiti ng pilit dahil mukhang hindi nagustuhan ng mga taga-Occidental Mindoro ang sinabi nito.
Aba, masyado ka yatang mayabang. Patingin nga ng score mo. Umalis ka muna riyan. Wika nga ni Julius na itinali muna ang mahaba niyang buhok para hindi matabunan ang kanyang mukha. Pasimple rin niyang itinulak si Baron gamit ang kanyang kamay. Pagkatapos noon ay naghulog siya ng token at makikita naman ang pagngisi ni Vincent habang hinahaplos ang kanyang balbas. Nagpunta lang naman kami rito para mag-enjoy pero hindi ko inaasahan na may makikigulo sa amin para magyabang. Hindi na kami bata para pumatol pero... Aba, parang totoo ang sinasabi ng Julius na ito ah. Sabi na nga ni Vincent sa kanyang sarili habang ang katabi naman niyang si Mark ay napalunok. Sa pagtunog ng arcade ay siya ring paggulong ng mga bola. Dito na nga sinimula ni Julius Gamboa ang pagpapashoot at nang matapos ang oras ay makikita sa labi nito ang ngiti at pagmamalaki. Wala niyan sa Occidental Mindoro, pero baka nakakalimutan mo. Dalawang bagay lang ang kailangan ko para maipakita ang shooting skills ko. Ang bola, seryosong wika ni Julius habang nakatingin sa napakuyom na si Semeron. Hawak pa nga niya ang huling bola at lamang ng sampung puntos ang nagawa niya sa ginawang record ng taga-Calapan. At ang basketball ring. Dagdag pa niya at walang tingin na niyang pinapasok ang bola sa basket. Pagkatapos noon ay napatingin na si Julius sa kanyang mga kasamahan. Umalis na tayo, lipat na lang tayo ng pupuntahan. Seryosong wika ni Julius at si Vincent naman ay parang matatawa sa ginawa nito. Umalis na nga ang tatlo at iniwanan ang tatlong taga-Calapan. Kung magyayabang ka, dapat doon sa siguradong mananalo ka. Good luck sa game natin bukas. Alam kong malakas ang team ninyo pero, sambit pa ni Julius bago tuluyang makalayo. Nakakatikim kayo ng unang pagkatalo bukas. Seryoso pang winika ni Julius Gamboa na nagpakuyom ng kamao ni Semeron. Sina Martin at Larry naman ay bahagyang napangiti sa mga sinabi noon. Mga mayayabang, sambit ni Dison na napatingin sa tatlong players na iyon na lumabas na ng gaming area. Mas may dahilan na tayo para talunin ang kalaban bukas. Sambit naman ni Martin na naghulog na rin ng token at ganoon din si Larry. Seryosong seryoso ang kanilang mga mata at sinimulan na nilang magpasyot ng bola. Ibe-break down nila ang record ng machine na pinaglaruan nila. Shooter ka pala ah, sabi naman ni Baron na ikinalma ang kanyang sarili. Hindi raw siya pwedeng mainis sa mga sinabi ng player na iyon. Kung uulitin mo pa ang ginawa mo sa Batangas game natin, sisiguruhin kong matatanggal ka na sa team na ito. Hindi mo ba alam na pwedeng ikatalo ng team natin ang ginawa mong iyon? Hindi ka na bata, Baron Semeron. Maging totoong basketball player ka na. Huwag mong dalhin ang ugali mo sa street basketball sa professional basketball dahil mas lalo kang sasabihang mahina kapag nangyari iyon. Naalala nga ni Baron ang mga sinabi sa kanya ni Coach Isaiah after ng laban nila sa Batangas team. Pinagalitan siya nito dahil inuna niya ang inis sa pagkakamali niya sa loob ng court noon.
Hindi na ako pwedeng maging pabigat sa team namin. Sabi pa nga ni Baron at dito nga ay naghulog na rin siya ng token at nagsimulang magpa-shoot ng bola ng kalmado. Makikita naman ang ngiti ni Martin ng oras na iyon. Hindi niya alam kung ano ang nangyari, pero ang inaasahan niyang pakikipagsagutan nito sa mga taga-Occidental Mindoro ay hindi naganap. Seryoso na nga naglaro sina Martin at Larry para maipakita kay Baron na magaling din sila rito. Kaso, hindi nila na-break ang record na naging dahilan upang sa kanila ibuhos ni Cimarron ang mga pagyayabang na magaling daw siya sa larong ito. Yabang mo, manood ka. Wika naman ni Larry na nakailang attempt na matalo si Baron sa larong ito. Kaso, sa video games ka lang pala magaling, mahina ka. Natatawang wika ni Baron kay Larry na napakuyom na lang dahil wala siyang magawa. Habang nakatingin nga rin siya sa labas ng gaming area, ay bigla na lang natamaan ng mata niya ang isang babaeng nakita niya kanina sa opening ceremony ng Mimaropa League. Diyan muna kayo, mag-C C R lang ako. Inyo na muna itong tokens ko. Sabi nga bigla ni Larry na ibinigay kay Baron ang tokens niyang binili. Sasama na kami, sabi naman ni Martin. Babalik din agad ako. Wika naman ni Larry na halatang ayaw isama ang dalawa. Maglaro na muna tayo. Ang dami nitong token. Hayaan mo na iyang si Babalo. Sabi naman ni Baron at pagtingin nila kay Larry ay wala na nga kaagad ito. Kailangan kong itanong sa kanya kung kilala ba niya si Benjamin Santos. Ito naman ang tumatakbo sa isip ni Dizon sa paglabas niya mula roon. Dahil nga kamukha nito si Lisa, ang namatay na anak ng kanyang butler kung tawagin, ay gusto niyang kumpirmahin kung nagkataon lang ba na magkamukha sila. May isa pa akong anak senyorito, kaso hindi ko na alam kung nasaan na siya. Kinuha siya ng dati kong asawa at pagkatapos noon ay nawala na kami ng komunikasyon. Malapit na malapit sila ni Lisa at talagang umiyak ang anak ko bago ko siya dalhin dito sa mansyon ninyo. Sana nga bago man lang ako kuhanin ng langit ay makita ko man lang siya. Ano ba ang sinasabi ninyo? Ang lakas-lakas pa po ninyo. Sabi naman ni Larry at natawa naman ang matanda nang marinig iyon. Hindi natin hamak ang oras, senyorito. Kaya kung may mga bagay kang gustong gawin, gawin mo na at huwag mong pagsisihan ano man ang maging resulta. Kinabukasan, sa loob naman ng Puerto Princesa Coliseum ay isang katahimikan nga ang nangyari sa mga manonood dahil nang natapos ang third quarter ng laban ng Palawan Falcons at Oriental Mindoro Tamaraws. seventy-eight to fifty-six ang score at lamang ang mga taga-Oriental Mindoro na maging ang mga players ng ibang team ay hindi rin makapaniwala. Habang pabalik nga ang team ng Tamaraws sa bench, ay makikita sa labi ni Henrick Ramirez ang pagngisi habang hinihingal.
Manood ka lang dyan, Knight. Masyado mo yata akong minamaliit. Nasambit nga ni Ramirez na seryosong sumulyap sa audience area na nasa likuran ng kanilang bench. Naroon nga si K A seven at dumayo pa ito ng Palawan para lang panoorin ang unang araw ng Mimaropa League. Hindi ako pwedeng manatili sa comfort zone ko. Kung gusto kong maabutan ka, kailangan kong mag-improve pa ng mag-improve. Maging ang coaching staff nga ng Ormin at ang mga kasamahan ni Henrick ay nagulat na lang sa naging performance nito laban sa Palawan magmula noong second quarter hanggang sa mga oras na ito.